Girlfriend?
Oh.
Okay.
Hindi, hindi makapag-explain.
Oh?
Nag- Nag-isip pa.
Ah, sige.
Natatawa lang talaga ako kasi.
Ang nasasakdal.
Natatawa.
Kinikilig siya, no?
Ang nasasakdal.
Grabe ka!
Oh.
Dapat inayon eh.
Ah, ano, taga Tagalitis, go.
Indifference eh. Wala.
Ito.
Dapat indifference na sabi ko, di ba?
Dapat tanggap mo na na may girlfriend siya.
It's been a year already. Wala na talaga.
Yeah.
Ano ba ang ano, ano ba ang ah, krimen?
Kung makakipag-holding hands, wala lang sa girlfriend.
Hindi ako nakasama hands!
Sa?
Ayun pala.
Kad, sumalisi!
Sumalisi. Sumalisi.
Ang...
Tsaka kaya, ganun na niya yung kamay niya.
Nawala lang ang asawa, ninja moves na?
Nawala. Oo.
Hoy, hindi niya yung asawa. Wala siyang asawa.
Oh, kita mo! <laughs>
Iniimbestigahan mo!
Ah.
Bitter ka ba?
Ay, wait lang. Te, maha ka ba?
Ba?
Maha!
Ah.
Ang, ma- ang harot mo kasi.
Ang ang harot mo?
Ikaw ba si Kyla?
Ah.
Ikaw ba si Kyla?
Maharot ka, te.
Si Kayla hindi mo eh. <laughs>
Te, punjay ka ba? Ang kati-kati mo.
Patay. Ako po. Talaga naman, ano?
Ay, nako.
Pero hindi talaga, tito.
Hindi.
Dahil nadulas ka rin.
Sige.
Hey.
Eh,
Hindi.
Oh, tell it to the hands.
Keep
<laughs>
Yourself!
yourself.
Hindi na talaga. Hindi kasi, kasi hiwa-hiwalay ko yung ngipin niya, tapos mabaho hininga niya.
ay.
Okay mo.
Ay, ngayon.
Gumagawa na sa, ng ano, gumagawa ng kumbaga ikapapalagay ng loob niya para makalimutan niya.
Bakit mo na, bakit? Nag-kiss ba kayo kanina?
Hindi!
Kaya
Oh my God!
Paano mo
Oh.
Ganito kasi sila kalapit mag-usap o ganyan, oh.
nalaman?
Oh.
Nag-usap kasi yung kanina.
Tapos, nakaganon sa'yo.
Saka ayoko kaya yung nag-yosi.
<laughs>
Oh.
Oh.
Bakit gusto mo dati? Ngayon mo lang sinasabi na ayaw mo.
Eh, wala iba.
Teka, eh ba't nakarating kayo sa Sogo?
Oh.
Oy, gago! Hindi kami nakarating doon.
Oh.
Dumaan lang kami nila Mika sa R T.
Kaya nga nauso yung ano eh, yung Kiss the Girl eh.
Oh.
Isang sit-sit lang sumama na.
Tiendesitas.
Oh.
Wala na nga kasi.
Gusto ko yun.
Ayoko na doon. Ayoko na kasi doon.
Isang sit-sit lang sumama na.
Sa Sogo? Ayaw mo na sa Sogo?
Tinalo pa nga ako ni ate.
Ah, tara, samahan mo ako. Sunod naman. Oh, ah.
Ay, patay tayo.
Ay.
Matagal na yon. One year ago na.
O di totoo nga.
Oh.
Inamin mo din, matagal na yun.
Hindi, totoo talaga kasi na-witness natin eh.
Ah, ano one year ago? Ibig sabihin, binibilang mo.
<laughs>
Bilang ng bilang. Kasi January twenty-seven yung pumunta
Ay.
O, kita mo, tandaan din.
ako.
Tandaan din. Tandaan din.
Anniversary.
Anong oras?
Oh.
Ano oras? Ano oras?
Nalate kami nila R T nun.
Anong oras?
Gabi na kami nun.
Anong oras?
Ikaw na ang bagong Kyla.
May ba?
Umaga pa
<laughs>
Mga ten.
lang, di ba? <laughs> Umaga yun.
Si Chichi.
Chichi, ano Chichi?
Ichi Ichi.